Ng isang grupo ng isang politiko sa barangay Mancup, Calasiao, Pangasinan, pasado alas 11 kagabi. Kwento ni Aling Cristina, nasa labas umano sila ng bahay nang bigla silang pinasok. Galit umano ang politiko at tila hinahanap ang makakalaban nito sa pwesto na si Ferdinand Galang.
Hinihintay ko sila dyan sa tabi. Pero bukas yung window. Ngayon may bumaba. Pero kasama ko mga ito, makikikape sana. May mga bumabang sasakyan. Tapos tinulak na lang yung gate, hinahanap yung amo ko. Sabi ko, "Sir, wala po sila dito, wala sila dito, nagpipiesta lang po."
Pagbaba ni si ano, Vice Mayor Roy Macanlalay, hinahanap si, "Asan si Galang?" sabi niya kaagad. Tapos nagsipagbabaan yung mga bata niya, nagsipasukan sila lahat dito sa loob. Ay pilit nilang ihanap si Vice Mayor, ay wala po dito, sabi namin, inaantay lang namin sila, sabi ko.
Agad namang rumisponde ang pulis. Handa namang magsampa ng reklamo ang mga ito.